At kasabay nga po ng pagpasok ng bagong taon, umaasa ang mga biktima ng superbagyong Yolanda sa Silangan o Eastern Samar na magtutuloy-tuloy na ang kanilang pagbangon. Pero sa gitna ng mga pagdiriwang, isang lalaki po doon ang namatay. Siya ay nasaksak sa isang rambol. Nakatutok si Isay Reyes.
Masayang sinalubong ng mga taga-Borongan Eastern Samar ang bagong taon. Bago pa mag alas dose, may nagpaputok na. Nakaraan na raw ang sakuna dulot ng bagyong Yolanda. At ngayong bagong taon, umaasa silang magtutuloy-tuloy na ang kanilang pagbangon.
Kahit anong mga, mga calamity na nangyari sa atin, dapat maging masaya. Patuloy pa rin na bumangon.
Pero sa kasamaang palad, isang twenty-eight anyos na lalaki ang isinugod sa Eastern Samar Provincial Hospital habang nagsasaya ang karamihan. Kalaunay, binawian siya ng buhay dahil sa saksak sa tiyan mula sa isang rambol. Wala pang makatukoy sa suspect.
Yun, magkarambulan na. Hindi ko na maawat, hindi namin naawat ng mga apat kami yata yung mga barangay official dyan. Parang mayroon nagkainuman sila kasi may party dyan.
Isang batang lalaki rin ang dinala rito matapos maputukan ng ipinagbabawal na piccolo. Nalapnos daw ang balat ng bata na agad ding dinischarge.
Maganda yung two thousand fourteen kasi maingat yung mga tao ngayon.
Samantala, dahil sa patuloy na pabugso-bugsong ulan mula pa nitong mga nakaraang araw, binaha na ang may dalawampung barangay sa Oras, Eastern Samar. Ang malakas na ulan, sinasabayan pa raw ng high tide. May tatlong libong pamilya raw ang apektado at hindi pa mapasok sa ngayon.
Yung upstream barangays namin, hindi pa namin ma-penetrate at this time kasi yung current ng tubig galing sa Oras River mas malakas. The main problem kasi namin ngayon, yung extent ng, ng damage sa kanila kasi baka by now wala nang makain yan.
Nananatili namang alerto ang lahat sa posibleng pagtaas ng tubig maging sa ibang lugar. Mula rito sa Eastern Samar, Isay Reyes nakatutok, twenty-four oras.